Mao ni ang kinabuhi kung mamalitog humay. Gikan i eh, huwad, kay basa o i eh, sa pala para mauga. pagkatimay isod eh, na pud sa sako kung mauga na kay kanaa ge electric panana. O nauga naman, di naman siya basa mong isod na pud namo sa sako og mo ni ang kinabuhi kong mamalit og humay mo nang kinabuhi sa kung inahan sa kaniadto pa O gikan ko sa Saudi kani mo na na trabaho mamalit og humay og ingon ana siya permente mayo lang og na siya masuhulan nga tao nga mo anang sinako o mo kaning so sa sako o uh, sa humay sa sako kung wa gani ing mi kani adto gani uh, 50 ka sako 100 ka sako kami unya tabangan na kinahan kay luoy man kaayo nga tanan og ang akong maguwang bisi man pug sa pamasada para sa pamilya mo nang ako ra jud masampit niya paitan ning ako anak na babay wa lain masampit o ako man ang trabaho, o ako may ikso on busy man sila mga trabaho, manang nang ako yun ang mo tabang sa akong inahan. Di na siya gusto nga mupuyo, magpuyo. Gusto yun na siya mo trabaho, o mangitag, paagi nga kwarta siya, ingon na na akong inahan, di na siya magpabadlong. Mangita yun na siya paagi nga kwarta, labi na yun ting ani, ingon na naka-update ko ka ang akong inahan kani adto pa jud na sa daga ako ko og litaw pa mi megsuon ingon na na siya ka update siya jud ang mangunay munang ako ra ang may trabaho nga anak ako ra may anak niya nga babay munang ako perminte ang masampit niya o salamat na lang sa kumbana kay Kamao po siya mo sabot. Buutan po ng akong bana. Mo sabot siya nga mutabang ko sa akong inahan. Nang inguna na may perminti. Kani ato pa jud na dili na na kay karon. Kani ato pa jud na nga ting ani. na na ni mama. Kung na ako'y trabaho, kung na ako'y busy ko manlaba ko, di na siya manawag. Pero ina na gani, magsuod mi sa kumay sa sako, manawag na siya nga, magpatabang siya. Usahay, mo, kung sahay, ako pod ang kung wakoy trabaho sa among balay, matima ko glaba, ako po yung muukay anang humay. Kay luoy kay kung inahan o man siya lain pangita o gusto man siya, nga di man yun siya magpuyo, bisag kung saan na badlong, di man na siya magpuyo, kay gusto yun siya mo discarding, nga makakwarta siya, o mauna kaaptik ang akong inahan, kugihan ka ayun, nagikan pa yun na to ang akong inahan. O gusto ko mapariha po sa akong inahan kogihan Amo na nang gidali pagsod sa sako ang humay kay kuhao na na sa truck na nay mukuha nga truck. Munang amo nang gidali. Ingon na na ang kinabuhi na mo sa akong inahan nga mamalit og humay. Mo karti man jud siya aron siya makakwarta. O salamat sa Ginoo, abti kayo kung inahan.